Ito.
Eto yung sumasakit, yan.
Dito magmula rito o dito lang sa puwet pag ano?
Mamaya na.
Magkakaiba kasi yan eh.
Hindi sa puwet.
Sa puwet.
Oo, pababa, ayan.
Lamig dun eh.
Pero
Okay.
Malamig dun sa kabila.
nawawala, bumabalik. Minsan, pag inuubo ako, biglang sasakit.
Oo, nagraradiate siya pag
Pag umeebak ako, pag umiiri ako, hindi naman ground, sakit talaga.
parang may ground. Sciatic. Okay. Yun. Wala naman po kayong mga disgrasya or mga operation before. Okay, thank you. Sige, karatihin na natin si sir. Saan po kayo?
Cavite.
Cavite City.
Oo, kita mo. I love you all, Cavite. Talagang palagi may representative dito.
Matagal ko nang gustong pumunta last year pa, wala lang akong makasama, buti.
<laughs> Buti.
Ang hirap papunta rito, sir.
Buti may naramdaman ako.
Mahirap.
<laughs>
Buti may naramdaman niya. Sabi, sige, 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 kita.
Nanggaling kami dyan, dalawang beses kami sa ano, Cavite.
Tanza.
Matanza.
Tanza tsaka sa una, Dasma.
Tanza. Napanood ako eh.
Malayo, malayo sa amin.
Dasma, Malayo City kami, sir eh.
Sige.
Ah,
Masa City kami.
Cavite City.
Opo.
ibang.
Eh, mas malayo rito kumpara nandun na kayo sa Tanza.
Ano, napunta ba kayo ng Tanza?
<laughs> Diba? Okay, relax.
Nagpunta. Nakita ko nakapost eh. Hindi naman inano.
Doon kay Vice Mayor ano, Alfred.
Hindi naman inano, in-announce na pupunta doon. Saka private yata yung sir eh.
Oo.
Ilan lang yung <laughs> inano niyo doon.
Pero kung kumukontak kayo na ano, basta Cavite area.
Nanood ako.
Kasi hindi namin pwede kami mag-live. Sabi ko nga sa inyo, day by day, napakarami. Maraming salamat sa inyo mga Caviteños, tsaka Batanggenyos.
Hindi niyo pinopost eh. Kung pinopost niyo, dadayuhin ng mga taga Cavite.
Hindi, oh, hindi namin kaya. Baka hindi namin maubos kayo ron. Ang dami ron sa Cavite.
Ito nga yung Noveleta, yung sa basketball, napanood ko rin dito eh.
Palagi yan, Cavite. Tayo kayo saglit, sir. Tayo nga, Caviteños. Solid. Okay, higa kang patagilid, sir.
Kasi dumating na.
Wala po. Nangangalig. Kaya nga.
Okay, kabilang side. Wow, yeah. Okay, tihaya ka ulit, sir. Sorry. Tihaya. Yeah. Sige, straight lang. Relax lang. Okay, tapat, sir.
Saan galing yung video ko na yan? Wala doon? Saan eh? Sorry. Oh. Compression po ito. Sa balakang nagsisimula. Kaya lang naman yan, pag ganun, kasi kung mapapansin nyo yung sciatic, eh, no? Dito manggagaling, pero hanggang paa siya.
Apektado.
Oo. Kaya kung mapapansin nyo, sir, tihaya ka, sir. Minsan hindi nyo lang ano, minsan hindi nyo lang alam kung paano nyo natanggal. Pero sa kilos nyo yun.
Makakagalaw.
Yun.
Kaso, wala PT.
Siyempre kami, ako, alam ko na yan.
Mm.
Pero siyempre kayo, wala about sa ganyan, wala kayong knowledge. Nagulat kayo, bigla nyo nawala, di ba?
Mm.
Sa kilos nyo rin yun. Kailangan kasi makabalik yung tamang formation ng mga vertebrae.
Tubig yun, isang gano'n, mali yung buhat ko. Nanakit, binitawan ko nga eh. Sabi ko, putang ina, ang sakit.
Medyo, siyempre, habang umiidad tayo, nagiging weak din yung mga pyesa natin sa loob.
Mm.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Kailangan talaga yun.
Yan po.
Kilos-kilos. Kaya, di ba, mami, napapanood niyo ako?
Hindi, galaw po.
Mhm.
Pag masakit balakang mo, yan ang pinaka-safe na ano, yan ang pinaka-advisable na gagawin. Kailangan maigalaw natin yung mga balakang natin.
Eh, ganyan. Yung sa akin, hindi natitiklop.
Eh, may problema kayo sa tuhod. Kailangan natin paano nyo?
Maga, eh, tingnan mo, malaki oh.
Napa-x-ray nyo, mami. Kailangan makita na.
Hindi nung ako nagpatingin, sabi ng doktor sa akin, wala naman daw ano, magbawas lang ng timbang. Dahil ang bigat daw napupunta lahat sa ano.
May, tama naman, pero syempre, may mga parts tayo dyan na kailangan natin makita kung hanggang saan na yung allowance niya, yung clearance niya. Kasi kailangan niya may clearance.
Mm.
Yan, oh. Kailangan yung may clearance. Yan ang x-ray ng tuhod. Kailangan yun. Pag nagtama yung buto sa buto, ay syempre, pag diin mo,
Kasi nakapanood ako yung isang babae dito na ang lakad niya parang hinihila din.
buko.
Yun ang sitwasyon ko eh, yung hinihila ang paa. Akala mo tuloy na-stroke.
Oh, wala naman. Matatanggal ko naman yung pain yan.
<laughs> Hindi naman ako na-stroke.
Matatanggal ko naman yung pain yan. Pero syempre, mas maganda, may knowledge din kayo about nangyayari sa tuhod nyo.
Mm. Yun nga, yung pag nagbubuhat ako, lalo akong nahirapan lumakad. Napapansin ko dito. Tapos pababa, ito nahihilat. Nahihilat. Tapos, ito natitiklop ko. Itong isa hindi.
Yung humahapdi yung tuhod, anong sabihin, masakit, parang mahapdi.
Arthritis.
Aray.
Arthritis.
May time.
<laughs>
Arthritis po yan.
Wala.
Ibig sabihin, unti-unti na ano yung ano mo, nagkakaroon ng damage yung buto mo mismo.
Ayun na yun.
Aray, yung hindi naman kayo natumba, hindi naman kayo natapilok or ano.
Mm.
O yun, arthritis nga yan.
Ay, disgrasya sa motor eh.
Pagka mga numb-numb naman, yung parang mga kuri-kurinti, yung parang may mga
Ayan oh.
Hindi, mahapdi na, rayuma
Rayuma.
yun. Yun naman ang pinagkaiba ng rayuma.
na yun.
Pero pag kasi parang ang kirot niya isa buto, sa ano yun, arthritis.
Rayuma.
Minsan sa kinakain natin kasi nakukuha ang arthritis eh. Arthritis, sa kinakain natin yan, sobrang alat, sobrang taba.
Eh, pero meron ba talagang pasma?
Wala kasing word na ano, sa medical term, walang pasma. Pero mayroon tayong tinatawag na tendonitis.
Ano yun?
Tendonitis means overuse.
Mm.
Minsan nakakapagtrabaho tayo, bugbog. Nagpako tayo, nagmano, naghugas tayo, bigla tayo naghugas ng plato, nagkain tayo.
Mainit, malamig. Oh, yun, yun, yun. May pag-asa yun.
Madali lang yun, yung mga tendonitis. Huwag lang severe na severe.
Kasi ako pag nagsusulat, napapaganyan tuloy ito eh. Hirapan ako.
O di mabugbog ka sa pagsulat, minsan naghugas ka ng plato, nasabay.
Hindi, habang naghugas, nagluluto.
Habang naghugas, <laughs> di tendonitis ka yan. Overuse ang tawag dyan. Pero sa word natin,
Araw-araw yan. Pasma.
Pasma.
tayong mga hindi tayo ano, doktor o ano, mga ano, pasma yan. Hindi naman mawawala yung word na yun eh, nandyan na yun eh.
Pasma.
Mm.
Kaya marami sinasabi yung pasma.
Baby pa ako, word na yan eh. Pero, kinokontra kasi ng mga nasa ano yan, medical field.
Pasma. Pasmado.
Walang word na ganyan kahit mag-research kayo sa ano. Pero tayong nandyan na yan eh.
Pasmado.
Kinakalakihan na eh.
Nakalakihan na yan eh. Okay sir, check mo.
Yung hindi mo maitaas, sabi mo hindi mo maitaas.
Okay? O, alin hindi mataas, taas mo.
Sabi mo hindi mo maitaas yan, di ba?
O, ba't natataas?
Ano?
Mm.
Meron pa konti.
Ano, kailangan ko mag-stretching araw-araw para
Sir, oh, tama ka. Kahit mga dalawa piraso, tatlo. Kasi siyempre, tandaan natin, pag umiidad tayo, yung mga muscle natin, nababawasan yung sustansya, yung mga tendon natin, parang gumaganit sila. Kahit pa paano, tag-iisa, dalawang piraso. Sa Dalawa.
Mga ganyan ang klase ng stretching na gagawin.
Tatlo. Magano ka na ng upuan.
Oo.
Basta isandig mo sa hindi dudula, sa baka mo mabika ka karon. Okay? Kahit mga tapos, ganito sir.
Hindi naman ano.
1, 2, yun lang.
Mm.
Yun, tapos walking pa rin syempre.
Hindi, lagi ako nagwo-walking.
Naglalakad lagi yan.
Very good.
Malayo.
Tandaan nyo, pag nag-walking kayo ng 1 hour, nagpapawis tayo ng ano, 3 oras sa buhay natin ang nadadagdag.
Hmm.
Yan ang explanation ng mga eksperto. Okay?
Ganun.
Salamat po. Dito ka, mami.
Pero nari.